Nasa financial I C U na tayo. And I ask the audience, especially yung mga nasa ibabaw, if there is seatbelt there, please fasten your seatbelt. Kasi baka mahulog kayo sa bangko sa susunod kong ilalahad na tunay na katayuan ng ating lungsod. Nasa financial I C U ng City Hall sa panahon nila, kung makapag-cash advance pa, ay wagas at walang pakundangan. Election-related work but thinly masked as public service costs. Cash advances by the special disburse-, disbursement officers ballooning to three point eight billion pesos. Cash advance. Naalala ko si Mayor Lito Atienza noon, sampung libo lang yata, ayaw pa mag-cash advance eh. I mean, let's call a spade a spade. Madalit salita, wala nang ang kita, puro bali pa. Kaya nagkabali-bali ang buto ng kaban ng bayan. The total supplier payables increased to seven point four billion. Alam niyo po, one point eight billion plus o piso nito ay dalawang taon nang binayaran. May kapabayaan? Pinabayaan? O estapa? Mula January, mind you, I'm trying to be very specific that all of you here later on will be guided properly. Mula January hanggang May twenty twenty-five, sa gitna ng kampanya, dalawamput isa na opisyal at empleyado ng City Hall nag-cash advance ng two point one billion pesos. January, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, limang buwan. Ano ang panahon na ito? Panahon ng ginamit sa kasama program, job order o J O at iba pang election-related services.
Kumapit pa kayo. In just one day, in one day, they authorize one person to draw three checks in one day. Kaya siguro may vault sa opisina ko. Isang tao lang. Isang araw lang, May nine, three days before election, pinag-cash advance ng one hundred thirty-two million pesos. Ayan po siya. Pogi. Mind you, and let me repeat, in one day, one hundred thirty-two million pesos. Ang pangalan po niya, Jonathan Garzo. Kahit na ipinagbabawal ng Omnibus Election Code, ang titigas nyo, ang lupit nyo, para kayong alkohol. Wala kayong patawad sa mikrobyo. E basura kinukuha niyan eh. Isa pang mataas na opisyal ng City Hall, lilingunin natin sa tawag na Assistant City Administrator. Nag-transfer ng malaking pondo from General Fund patungong Trust Fund. Yorme, wala naman pong masama doon, nag-transfer lang pala. Eh anong ibig kong sabihin? Gumastos ng six hundred eighty-three million sa trust fund at bawal, hindi tama, hindi otorisado. Nung mabubuking na, inutusan mag-transfer from general fund upang ibalik sa trust fund. Ang pera, six hundred eighty-three million pesos. Ayan po siya. Joy Dawis Asuncion. Anong buwan? January to March.
Nang walang authority. Ibig sabihin, winawaldas natin yung trust fund, and the basic concept of trust fund, that fund has dedicated or merong takdang gamit. Eh nagalaw, kung saan ginalaw sa mga manonood, pumanatag kayo. Aalamin po namin yun. Sa kasagsagan ng eleksyon, isang empleyado ng City Hall, ang pangalan Fernan Bermejo, nag-cash advance ng six hundred forty-one million pesos, Councilor Jong Isip. Kasi baka nagtataka kayo, bakit walang pambayad sa ten point two billion? Service rendered, product received, product use, and so on and so forth. Nasaan ang pera? Unti-unti ko nang ipinamumulat sa inyo kung nasaan ang cash. Ayan po siya. Kung kanina, si Joy Dawis, first honor. Ito po, magna cum laude. Ang susunod, ang summa cum laude, Attorney Marlon Lacson, amounting to one point one billion pesos. Sila ba'y may krimen na ginawa? Hindi ko po alam. Ano bang ginawa nila sa pera? Hindi ko pa po alam. Pero sigurado ako, one way or another, malalaman ko rin may kina, nakinabang dito sa sesyon na ito.